Gemini kasama ang Pisces. Ang pagnanasa ay nagre-resulta sa dagat ng mga problema. Ang dalawang palatandaan na may dalawahang katangian ay kumakatawan sa ibang uri ng duality na sumasalungat sa isa't isa. Nasasaktan ang sensitibong Pisces ng walang pakialam na Gemini. Si Gemini ay isang mapaglarong joker. Pagpapanggap ni Gemini, hindi paninindigan ng Pisces ang malamig, mahirap na katotohanan. Kailangan ng Gemini ang flexibility at innovation. Ang Pisces ay nagnanais ng walang pasubali na pag-ibig. Ang Pisces ay isang mahusay na romantiko. Pinaparamdam ni Gemini ang Pisces na insecure, lalo na kapag ayaw mag-commit ni Gemini. Ang duality ng parehong mga palatandaan na magkasama ay lumilikha ng isang dispersed na koneksyon.
Isa lang bang malungkot na kanta ang love story mo? Naghintay ka ba para sa iyong prinsipe o prinsesa na kaakit-akit, ngunit sa halip ay nakakita ng palaka? Kumuha ng mga tumpak na insight sa pag-ibig mula sa aming pinagkakatiwalaan at tumpak na mga psychic reader. Itigil ang pag-aaksaya ng oras. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa one eight hundred, four nine eight, eight seven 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 o bisitahin ang absolutely psychic dot com online.